And then we'll open uh, the floor for uh, questioning and discussion. So, among the victim families present today is Randy De Los Santos? Randy, yes. Uh, please uh, give us your uh, testimony or statement.
Senator Pimentel.
Ah, yes.
Senator Pimentel, I just want to make a manifestation, if you will allow me.
Yes. Go ahead, go ahead, go ahead. Sorry, Missus De Los Santos. Yes, go ahead, Senator Villar.
Uh, I just want to manifest that the first request to our family when President Duterte became president in twenty sixteen was to build a drug rehabilitation center in Las Piñas. He came to inaugurate the drug rehab center. My only disappointment is that the complaint of the people that it is hard to enter, <laughs> to be admitted in the drug rehab center. That's all, Mister President.
Thank you, Senator Villar. Mister De Los Santos, okay. Try to keep it uh, concise and uh, direct to the point po, Missus De Los Santos. Go ahead.
Magandang umaga po, Ginoong Tagapangulo, sa lahat po ng uh, miyembro ng Blue Ribbon Committee at sa mga resource person na naririto po ngayong umaga. Ako po si Randy De Los Santos, ang tiyuhin po ng napaslang na labimpitong taong gulang noong August sixteen, twenty seventeen. Nagkaroon po ng isang uh, police operation, Ginoong Tagapangulo, sa aming lugar. At sabi ho ng mga pulis sa kanilang report ay bumunot ng barel, lumaban si Kian De Los Santos. Sa pagdinig ng mga kaso, hindi ho yun totoo. Napatunayan po namin sa korte na si Kian ay hindi nanlaban at pinatay, intensyon ng pinatay ng mga pulis. Mga ilang araw, Ginoong Tagapangulo, habang nakaburol ang aking pamangkin, naglabas po ng kasinungalingang statement ang pamunuan po ng P N P. At noon po ay pinamumunuan ng ating kagalang-galang na senador, uh, Bato de la Rosa. Ang sabi po doon sa statement ay yung tatay daw po at yung uncle ay kilala sa aming lugar na siga, kinatatakutan at nagbebenta ng droga at ginagamit po si Kian de los Santos bilang tagapagbenta nito. Ginoong Tagapangulo, totoo po, kilala ho kami sa aming lugar pero hindi po konektado sa illegal na droga. Kilala ho kami bilang mga saksi ni Jehovah na nagbabahay-bahay, kumakatok sa mga pintuan at nagbabahagi ng salita ng Diyos. Marahil ang kagalang-galang na Senador Robin Hood Padilla ay makakapagbigay po ng kanyang pananaw sa kung ano hubang uri ng pagkatao kaming mga saksi ni Jehovah. Brother, magkasama tayo noon. Kasama ko po ang inyong ina. Ginoong Tagapangulo, marahil po ang malisyoso at maling pagbibintang na ito ay nakaapekto po sa amin. Inalis po ako sa trabaho, Ginoong Tagapangulo, dahil sa maling akusasyong ito. May mga magulang ho ako, may anak ako. Dahil sa statement na yon, na di umano, marahil, pinanggalingan, ay sa Intel daw po. Eh, ang laki-laki ho ng budget ng Intel eh. Eh bakit ho ganun? Tinanggal ho ako sa trabaho. Dahil po dyan, binalot ng takot ang aming pamilya. Namamarkahan sa publiko at sa national T V na kami po ay identified bilang tagabenta ng droga. Noong panahon yun, nakakatakot na ho eh. Baka kami na ho isunod. At dahil ho dyan, ang aking kapatid ay kinuha po ng Public Attorney's Office para dalhin sa W P P. Teka lang po, naiwan po ako sa labas. Ako ho ay tiyuhin eh. Bakit hindi ho ako sinama? Sa mga panahon yun, Ginoong Tagapangulo, takot po ako. Dahil markado na ho ako eh. Pero naririto po ako ngayon bilang kinatawan po ng program Paghilom bilang field coordinator. Sa aming pong programa, Ginoong Tagapangulo, meron po kaming tatlong daan at labing dalawang pamilya na inabot na kapwa namin mga biktima. Lahat po sila, Ginoong Tagapangulo, ay pinatay, pinasok ang mga bahay. Police operation. Sa akin pong pagtingin, wala po ni isa man ang imbestigahan na dapat po sana, sa ayon sa batas, sabi sa Quadcom, na kapag ka po napatay pala ang isang biktima, ay dapat na imbestigahan. Kasuhan ng mga pulis at doon, kung hindi po ako nagkakamali, hindi po ako abogado, ay doon idepensa ng mga pulis na ito, ng mga alagad ng batas na ito, ang kanilang pagiging inosente. Pero nakalulungkot po, Ginoong Tagapangulo, na sa record po namin, may mga affidavit po na pinapipirma ang mga kapulisan at sinasabi doon na hindi na raw po sila handa na sampahan ng kaso o hindi na po sila interesado pa na, ma, na magdemanda sa nangyari sa kanilang mga pamilya. Nagkaroon din po ng mga kasinungalan, Ginoong Tagapangulo, sa mga pampublikong dokumento, kagaya po ng mga death certificate na nakalagay ay natural cause po ang dahilan ng pagkamatay. Pero meron po kaming Project Arise na kung saan yung limang taon na pag-i-expire po ng mga kapwa namin biktima na wala pong kakayanan para ipagpatuloy sila sa kanilang pinaglibingan, ito po ay ine-exhume namin. Dinadala ho namin kay Doctor Fortun. Kahit po buto na, nagsasalita pa ng katotohanan. At isa na ho rito, Ginoong Tagapangulo, Your Honors, ay yung matapos po yung limang taon na renta po ni Kian de los Santos. In-exhume ho namin yun eh. Tapos po, dinala kay Doctor Fortun. Akala ho namin, eh, okay na eh. Naimbestigahan na ho eh. Pero may bala pa po. At ito po ay on record. Maaari po nating tanungin si Doctor Fortun sa kanyang mga natuklasan. Ginoong Tagapangulo, ako po bilang kinatawan ng aming pamilya, ng aking kapatid, nag-usap po kami bago po ako magtungo sa kagalang-galang na komiting ito. Ano bang aking sasabihin doon, Tol? Ano bang gusto mong iparating sa ating kagalang-galang ng mga senador at sa ating tagapangulo? Dismayado po ang kapatid ko, Ginoong Tagapangulo, sa nangyari. Hindi pa ho namin nakukuha ng buo ang hustisya. Kung maaalala po ninyo, tatlo po yung aming isinampang kaso laban sa mga kapulisan. Murder, planting of evidence ng baril, at planting of evidence ng droga. Ginoong Tagapangulo, napatunayan na ho namin ito sa korte. E tila mailap pa rin po yata sa amin ng hustisya. Nanalo ho kami sa R T C. May gawad po na danyos, hindi pa ho namin nakakuha ito, Ginoong Tagapangulo. Ang kapatid ko ho ngayon, na-stroke. Kalahati ho ng katawan niya ay lantang gulay. Sa mga bagay pong ito, Ginoong Tagapangulo, at bilang kinatawan po, bilang field coordinator ng program Paghilom, nais ko pong ipabatid sa inyo na lahat po ng three hundred twelve na mga pamilya na sa aming pangangalaga, hindi ho sila nanlaban, Ginoong Tagapangulo. Ako po mismo ay personal na pumisita sa kanilang mga burol noong mga panahon na nakaburol ito. At nakakwentuhan po sila. Naalala ko po, pahihintulutan po ninyo, yung binanggit ng aking kaibigan na Jehovah's Witnesses noon.
One, one minute, sir. One minute, sir. Tuloy, go ahead.
Yes, sir. Na Jehovah's Witnesses noon. Ang sabi daw po ay, kapag ka namatay ang isang tao, makikilala mo kung sino siya. Sa burol, ah, buti nga, namatay yung tao ngayon, napakasalbahe niyan eh. Pero kapag ka namatay po ang isang tao, sasabihin, sayang, nakakapanghinayang, napakabuting tao niyan, tumutulong. Marahil ito po ang naobserbahan ng ating mga media na naririto, na halos dalawang linggo nag-cover sa burol ni Kian. Marahil po nagtanong-tanong kayo, Ginoong Tagapangulo, sa karakter ni Kian de los Santos. Hindi ho siya